Ayan na, sumabit na. Nandito tayo sa Toms World, Star Mall, San Jose del Monte, Bulacan. Maglalaro tayo saglit ng claw machine. So okay, try muna natin itong chubby. Okay, dito tayo sa taas. Try natin kung madali siya makuha. Punong-puno. Okay. Pwede siya makuha kaso medyo mahirap. So kailangan malapit sa butas yung kukunin natin, natin dito. Ayan. Pag wala siyang makapitan, wala kang makukuha. Pangatlong try. Ayan. So ay, nakakuha na tayo ng isa. Come on! Uy!
Uy, lapit na!
Ayan. Baka naman. Ayun! Okay, dalawa na yung nakuha natin.
Like SpongeBob!
Chubby. Sponge.
Brown, meron lang yellow.
Ay, bumalik. Yay! Oh! Na-stuck. Hindi nahulog.
Pero
Oh, tatlo na.